Nyo ako guys, mag-iigib daw kami ng tubig. So hanapin natin dito kung saan yung igiban nila ng tubig. Ito yung may-ari dito ng pinunta namin ng bahay. Giigib siya ng tubig. Ang ganda dito. Ang hangin.
Ako lang, pag matakbo lang dito, parang nakakatamad lumabas, ang putik.
Oh? Pero pag tag-init, maganda siya, no?
Pag tag-init yan, Kahit pag
Masarap nga dito magtakbo-takbuhan, magpiling bata ka rito. Oh. <laughs> Okay lang, Diyos ko po, ganun yung bahay namin, te, sa province namin. Ganyan ang bahay namin. Mas okay nga ganun bahay mo eh, kaysa bato. Kasi pag magpabato ka kasi kailangan ano, may aircon-aircon para malamig-lamig, ganon.
Pero yung sa bahay niyo sa likod, ang ganda.
Ah? Marami pa namang lulutuin yon, may ibibigay, papiding. So ayan na, nakikita na natin yung, anong tawag dyan, te? Tangki? Tangki. Ayan pa, may baka pa ako nakikita, o, di ba? So ngayon guys, malapit-lapit na kami makarating sa igiban ng tubig. Ayan lang, samahan nyo lang ako guys. Let's go! Ayan na pala guys, andito na. Malapit lang pala guys. Pag dinaan mo sa chika-chika. Ayan na ang tubigan nila guys. May ikiigib. Patay, wala rin tubig. Susan tayo ngayon sa iba. So papasok kami dito sa ano, sa isa pang mansion, may igiban pa pala rito. <laughs> Sana naman may tubig para makapagluto na. May nagko-construction dito. Hi! Shout out sa inyo dyan. <laughs> Grabe pala dito guys. Ang layo pala ng igiban nila dito ng tubig. Tiyaga-tiyaga lang talaga sila guys. Para makadiskarte sa buhay. Ayan guys. Ano ba yun? Ito guys, may mansion. Hotel? Ah, hotel daw to guys. Hotel. Parang ayaw pa ata magpaigib guys. <laughs> Ayan guys, nakaigib na kami. Ayan guys.